Okay. Laglagan. Ayan, bigat ko. Ug! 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 Ug!
Oo.
Pila ka minuto? Ug! Kapoy. Ug! Ya. Hindi maglagan, hindi na ako. Kapoy kayo.
Hindi pala madali yung ginagawa ng bata, no? Pero nga wala sila ginakapuyan.
Ka kapoy.
Dulog di oh, kainit da. Dulog di diri oh.
Ya. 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 Cheers. Yay! Ah. Grabe, pagod talaga. Kapoy. Kapoy. Kapoy padidit. Nami tani ni kung dako. Dako ba? Nami tani gamay gay niwang man nga ano.
Give up. Give up siya kasi ano, maliit yung <laughs> ano niya.
Paklang niwang. Kaya wag ka pamersa.
Oo, kay kung dako na siya tani namin na siya.
Argali may butunggal pa rin nunoy.
Yan lang yung sasakyan dati nung maliit pa kami. Hindi kami kumasakay ng mga ano ba yon? Yung mga slide, yung mga ano, wala kaming park.
Mga lay na bata ano na.
Ito yung ito na yung playground namin dito sa bundok. Hindi na kami nangangailangan ng mga bakal na mga paraphernalias. Ito yung mga paraphernalias namin nung maliliit pa kami. Kasi ito yung aming pang slide. Yes, back to you, Kasangkay.
Pagod ako. Hinapo ako.
Gutom ka lang siguro. Ta maghanap tayo ng pagkain.
Yo, mamutong ta dito.